Hi guys! Ito nakakatouch naman yung ginawa ni Coach Tai na sinabihan niya si Alyssa na ibigay yung medal ni Alyssa sa may-ari ng Rebes- Rebisco, kung hindi ako nagkakamali, si Sir Jonathan. Ito na nga, papunta sila ni Phenom at nagulat si Sir Jonathan na isinabit ni Alyssa ang kanyang medal kay Sir Jonathan. O di ba nakakatouch? Parang tatay si Coach Tai na nagpayo kay Alyssa. Si Alyssa sumunod naman ka agad. Ayan, niyakap ni Sir Jonathan itong si Alyssa. Kaya blessed itong si Alyssa kasi napakabait na bata. Parang tatay talaga si Coach Tai na nakasunod kay Alyssa at proud na proud sa mga achievement ni Phenom Alyssa. O diba? Sinong hindi na-touch sa video na ginawa ni Alyssa Valdez? So yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye! Always remember, wag po tayong paka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload. Bye-bye!